Dumating na yung parcel namin. Ilang araw ko na rin tong inantay mga mare. Ngayon siya dumating. Sana natin to. Let's go mga mare. Sobrang init! Akala ko next week pa to darating. Buti maagang dumating. Ah!
Hmm.
Ito cord. Hmm. Ah, mukhang maganda. Makapal. Ah. Hindi.
Ganun din.
Ming, huwag kang maingay. Kailangan namin to mga mare kasi gumagawa kami ng video. Saka charger. Oh, ito lang. Ay, meron pa pala.
Charger nga.
Ito.
Data cable.
Data cable. Marami nang in-order <laughs> para hindi nabili ng bili. Ayan. So, ayan. Saka to. So, eto lang mga mare yung in-order namin. Grabe mga mare, nakakaloka yung sobrang init ngayon. Pati yung kilikili ko pinagpapawisan talaga ngayon. Ang init. Pinatay ko na nga muna nga mga mare yung electric fan kasi nga nagbibideo ako. Hindi naman pwedeng mag-electric fan kasi maaano sa video. Hmm. Sobrang init. Celine! Ha ha ha! Maarte itong pusa namin na to. Ayaw kumain. Gusto niya yung mga puro. Hindi tayo mayaman, Celine, ha? Kasi ilang araw na ako hindi makagawa ng video mga mare. Kasi yung mga charger namin, mga, may mga diferensya ba? Ang hirap mag-charge. Ayan, wala na akong ayos-ayos mga mare kasi okay na yan. Lino, love mo si Mami? Lino! Lino! Dinidma lang ako.